So ayun nga. Marami nangyari. Nielect ako bilang Student Council President. Naging coordinator pa ng media ministry sa simbahan namin. Tapos, nagkaroon pa ng 70th Parish Fiesta sa amin. Nagkaroon din ng Valentine's Day special program ng Student Council. Tapos, sumali pa kami sa Olympic Physics sa TIP. Tapos, nag-shooting pa kami ng short horror film sa school. Ayun, bumalik din ang aming tribo. Nakarating ako sa Tagaytay. Biglang ganun, no? Ayun, si Joel. Ganyan. Si Miranda, nahulog. Tapos ayun, nagtulungan kami sa calculus kasi ang hirap. Tapos, nag-shooting pa kami ng stage play.
It's hard to believe that I couldn't see.
Nag-testing pa kami ng Cellphone. Yung project namin para sa, ano, tawag doon? Basta yun. Pero syempre, nag-defense din kami para dun sa product namin. Tapos ayun, bumalik yung prom. Tapos ayun, graduate na ako. Bilis, no? Tapos ayun, nakapag-enroll pa ako sa anti-selos class ni Jack Roberto. Diba? Uy, di ako seloso. Tapos ayun, pagkatapos ng mga nangyari yun, nag-outing pa kami sa Subic. And syempre, ang pinaka-importante sa lahat, pakilala ko sa Hallway Girl. Pero yun, yun ang nangyari. Maraming nangyari. Pero, that's part of life. Sabi ko nga, life is important. Ang buhay ay mahalaga. Kaya, alam ko, alam nyo din naman, na sadyang ganoon ang buhay. Mapaglaro ang tadhana. Hindi natin alam kung anong pwede na ibigay sa atin. And, so yun. Welcome to my vlog. <laughs> Bira to. Bira lang mag-vlog dahil busy ako. Pero, hey guys! Galaxy Vlogs! Welcome to another video. Yun, see you in my vlog sa swimming pool. Sino man yan. Basta, para sa inyo to. No. Hindi ko rin alam paano mag-isip ng concept, pero yun yung concept ko.
Hey guys, Galaxy Vlogs, welcome sa 100 video natin. So today, nandito tayo ngayon. Mamaya na, pero <laughs> yun guys, I'll take you to my day tour. Day tour tuloy. Ano ginagawa ko nung araw, sa isang araw? Kasi ngayon busy talaga ako. Pero I'll take you to my day. Kasama si Dean. At mamaya may mga kasama pa ako.
What's up, guys?
Hey, si Daniel pa ba?
Subscribe kay Galaxy Vlogs, guys.
Omsim, God.
Subscribe niyo yan.
Tama. Ayun, so dito tayo ngayon sa mamaya na. So dun muna tayo sa simula ng video talaga.
Oh!
Uy, gumana. Di ko nakita. Sa pa nga.
Good!
Sa pa nga.
Sige. One more daw, one more.
Di nakita eh. Ayun, chopper daw.
Yung chopper. <laughs> Chopper yung pinalipad yun eh.
Anong ginamit ko? Yun. So guys, si Dean, yung trip niya.
Ayun na yun. Testingin natin.
Sige.
Test 2.
Hindi nakita talaga.
Funny.
Pangit sa pa ako mag-ano.
Oh, sige. Ako mag-off ng camera. Ay, ano, nawala.
Wala.
Ayan.
Yun.
Yeah.
Let's go.
<laughs>
Pangit.
Pero kanina gumana. Mahina lang. Nakakalasa na namin eh.
Ano Daniel, tara. Tara na.
Ano?
Ano to? Nalakad natin.
Saan tayo punta? Hindi, ikaw yung ano to. O tara, swimming na tayo. Swimming muna. Oo.
Kakain ba kayo?
Oo, kakain tayo, di ba? Alam.
Kamusta vlog mo, Daniel?
Hmm? Ha?
Anong vlog to?
Vlog?
Oo.
Oh, vlog yan.
Galaxy Vlogs.
Ah.
100 episode ko na to eh.
Ay, we?
Oo.
Talaga.
Check ko pa yung mga videos ko. Pang 100 na.
Talaga.
Eh.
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 Hi guys, pumunta kami ng Boracay ngayon.
Boracay.
Ay, Boracay. <laughs> So, sorry na, natay ko bibig ko eh.
Boracay. Oo, ito tayo po.
Oo, dalawang yan.
Saan ang Boracay? Boracay saan?
Boracay?
Boracay ko ba?
Oo, Boracay mo.
<laughs> Gagawin natin.
Lalangay tayo.
Saan?
Diyan sa pool!
Try mo.
Sabay ganun.
Yan lang ka ba? Ayun.
Wala pa, di pa nagpalit eh.
<laughs> Kung pwede lang eh, no?
<laughs> Kaya nga eh. Alam mo ito kung palit eh.
So yun guys, dito tayo ngayon sa swimming pool. Swimming pool ni Daniel. Sa kanya talaga to. Sa kanya lang to.
Siya may-ari ng condo dito. Kita niyo yan, lahat yan.
Sim.
Kay Daniel yan, no?
Sa kanya sa taas. Panis.
Nagkukunwari lang siya mahirap, pero siya talaga may ano, owner nun. Search nyo pa sa Google, lalabas pangalan niya, Daniel De Guzman.
De Guzman. De Guzman ang property. Panis. Laki-laki oh.
So ito si Dean. Kinakausap si,
Okay, tama nga naman.
diba?
<laughs> Miss na siya, guys.
Na-miss mo na?
Omsim.
Ako rin, miss ko na siya eh.
Eh.
Sinong siya?
Siyempre, private na relationship namin eh. Hindi pa rin ng ano.
Nung namin.
Hindi pa rin namin ibulgar yung buhay namin na relationship, diba? Respect muna namin.
Sabi ko nga eh. Yung akin, sino akin?
<laughs> Grabe nga naman yun.
Sino akin? Sino akin? Wala, di ko rin alam eh.
<laughs>
Hi, hallway girl. Hi daw, sabi mo hi, hi, hallway girl.
Hi guys! Hi hallway girl! <laughs>
<laughs> Ano masasabi mo dito sa pool na to?
Dito ako maninirahan.
Omsim, may daanan eh.
Magiging water boy na ako.
Ang ano no? Ang ano lang, di malalim.
Oh.
Pero angas may ganun. Ano yun? Tawag dun.
Oh, nag-try pa nga yun.
Angas yung bata. Nag-swimming. Nag-dive. Panis.
<laughs>
Gagi. Si Daniel, abangan ko dala sa elevator eh.
Sabi mo magbihis lang ha.
Yung bihis niya kasi, buong katawan.
<laughs> Ay.
Eh tayo, di pa tayo nakapag. Bihis na kaya tayo?
Ah, sige, tara, tara, tara. Bihis tayo guys.
Paano magbibihis?
Pero huwag naman pakita sa video ano ah.
Bibihis. Sige, tara. Punta tayo sa ano. Bihis ka. Tanong ni Dean, ang gaano daw kalawak to? Patayin mo gaano kalawak to?
Kalawak yan. Basta ano yan. Tatlong tao yan. Ay hindi, limang tao. Ganyan kalawak. Limang ano, 6 footer.
<laughs> Baka lalim.
So, ah, lalim ba? Ay, mali pala. Sorry guys.
Lawak. Okay lang yan. Kaya yan. Kaya din yan.
Okay lang. Sabi dito 3 feet.
Pero inaantay talaga si Daniel. Ah, 3 feet saan? Oo ano, 3 feet.
Ay no, 3 feet daw.
Ah, di ko kaya 3 feet eh.
Ako nga rin eh.
Kaya ko mga 1 feet. 1 feet.
1 feet.
Mga 1 feet.
<laughs> Ako nga guys, 2 feet nga lang ako eh.
Omsim.
<laughs>
Diba? Ang laki dito guys oh. Eh. Uy, kahit ko na lang. Panis. Hey guys, kita niyo pa ako. Malaki yan masyado. Ang gidi na lang.
Eh.
<laughs>
Guys, 500 isang pa ah.
Omsim.
<laughs> Only feet tayo guys, only feet.
Only fit. OF. Mga OF. Only fit. Ay, sheesh. Naka-blur dapat yan. Only fit.
Only feet. <laughs> See.
Iba-blur ko yan. 500 lang.
<laughs>
1,000. 500,000.
Grabe nga naman yun guys.
Ano? Mag-aano natin?
Paglubog natin, hindi pala 5 feet. <laughs>
What if? Sabi 5 feet daw eh. Hindi ko alam kung 5 feet eh.
Totoo ba yung myth na yan?
Omsim. Tignan natin kung totoo ang meat. Meat number 1. 5 feet ba talaga to? Hindi. Try natin. Let's go. Kasi ang height ko is 5, 3 and a half. 5'4". Doon na lang. Para siguro. Uy, gagi yung bata.
O, paano sa bata?
Nag-swimming.
5 pa lang.
Pero yun nga, oo nga eh. Angas. Parang lamig ng tubig. Parang gusto ko dun sa ano. Ayun oh. Eh, angas din ah.
Safe.
Parang dyan ang mga ano, mga sige, doon na muna tayo.
Testing nga natin yun, testing natin.
Kasi may maambon dito eh.
Oo.
Uy, angas 3 feet. Ba't ang labo?
Kaya talaga pag
Oo! Miss na daw neto. Sino? Sino ang miss mo?
ito.
Talaga. Ay, init! Mainit yung ano, yung marble.
Grabe nga naman.
Pero yun guys, sa pool na tayo. Hey. Ayun guys, alam mo ba?
Ano yun?
Miss ko na siya. Charot lang.
Ano tayo dyan?
Sige. Parang pwede i-vlog. <laughs>
Yun nga, hindi ko alam.
Pero yun guys, alam nyo, habang naglalakad kami ni Dean dito, wala lang. Namiss ko na siya.
At alam niyo ba bilog yung ano, spa?
Alam nyo ba na yung spot bilog, eh yung mundo rin ay bilog. At umikot lang yung mundo ko sa kanya. Baliktad. Umikot lang yung mundo niya sa... Ha, hindi, tama. Tama. Umikot ang mundo ko sa kanya. Panis. Ano?
Oh, di ba parehas tayo nagkakalito dito ah? <laughs>
Kaya pa nagsama. Pareho kami nalilito.
Ganun talaga pag nagkakalabo.
Eh, si Dean naglalakad na.
Guys!
Isang ano dyan. Isang langoy.
Wait lang, babalaw pala muna ako para prepare.
Ah, tingnan natin magbanlaw si Dean. Putik. So yun guys, nagbabanlaw si Dean ngayon. Paano banlaw si Dean?
Ay!
Sige, o, di ba walang tubig? Baliw sa kabila meron.
Ay!
Ayan siya.
Ayan.
Baliw, binabanlaw yung buhok. Ayan.
Ang lamig.
Masarap ba din?
Sarap.
Sarap ba? Ano, gano'ng kasarap? 5 out of 5? 10 out of 10.
11 out of 10.
Si, very good. Si Daniel naman. Ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya, ayan siya. Zoom natin.
Sina, tatanggal na nga lang ng t-shirt para sa kanya.
Eh, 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 ako lang hindi magtatanggal.
Ah!
Ah, mga muscle, oh. Panis, may muscle si Dean, oh. Eh.
Oh, hindi yan muscles. Bakery yan.
<laughs> Pandesal.
Pandesal. Hindi pandesal to eh. Spanish bread to eh.
Sim.
Yak, may keso sa loob.
<laughs>
<laughs>
No kayo.
Si Daniel, magbabanlaw si Daniel. Let's go. Tingnan natin si Daniel babanlaw.
Oh, sige.
Teka lang.
Oh, may sing-sing pa.
Muna na yung singsing.
Wala, sing-sing ni ano, oy, oh. Nakita niya yung vlog mo.
Nakita nyo, sinasadya magtanggal ng ano.
Tinanggal na yung sing-sing, oh.
Oo nga, grabe nga naman na yun, guys. Ano, kita nyo ba yan? Walang tubig dyan, Daniel. Yan. Oh! Kita nyo ba yan?
Lakas.
Grabe nga naman yung muscles, no? <laughs> Eh, panis kay Jude, oh. Oh, poging
Funny.
Wow, panis, guys.
pogi, oh. Eh, uy, nag-big boy ba naman sa ano, sa shower, oh. Grabe nga naman yun, guys.
Sarap ah. Patay, hindi ko mag-awak na kami.
O, di ba? Okay lang yan.
Ay, paano mo hawak?
Di, lagay mo lang dun. 5 feet naman tayo.
Ah, si. Daniel muna, may ari. Yan, nasa 5 feet, sa 5 feet.
Paano? Paano mag
Oh, eh.
Nalulunod!
<laughs> Sip, sip, sip.
Nalulunod!
<laughs> Grabe nga naman na yun, guys.
Na ano, nainom.
Guys, may nanlunod, guys. May mga shokay na kinakailangan ng tulong. Ano masasabi mo sa swimming pool?
Kailangan ang lalim.
<laughs>
Lalim ng 5 feet sa akin.
Ay, seryoso ba?
Medyo ko lang.
Akala ko ano eh. Grabe nga.
Yeah, very good.
Eh.
Let's go! Eh, masarap ba din? Masarap ba?
Sarap, guys. <laughs>
Panis. Ito na. Ito na ang time-lapse ng mga nag-swimming. Are you ready?
Oo. Uy.
Ready?
May start ba?
Ha?
Start?
3, 2, 1, go!
Sino na una? Boy, ang laki ng paa mo, boy. Boy, yung paa mo. O, balik, balik. 1, 2, 3, balik. Ay, bumalik. Oh, si Daniel. Pabalik, ready. 1, 2, 1, 2, 3. Punta tayo talaga si Daniel, no? Pero si Daniel lumahabol. Hey. Hey, grabe yung vlog to. Nakaanong buhay.
<laughs>
Maas. Grabe yung dulo naman yan.
Sino na una?
Ikaw pa din.
Kala ko nasa dulo na ako, nagtama, ba't parang meron? Oo nga eh, nagkamali ako. Wait, habang ano to, nagtulak na si G, ano to, ina-adjust ko pa sarili ko para sa tulak.
Ka naman, Jod. Ka naman, Jod.
Hindi, di marunong yan, bye-bye. So, ayun guys, tapos na.
Ay, si Daniel.
Ay, basa. Ala, basa.
Hala, basa. Hala, umaambon.
Maambon, gagi.
<laughs>
Bye-bye guys, mamaya na. Boy, boy. Basta feeling.
Guys, ayoko na, guys.
Bakit?
Ang hanghang na nilagay ko sa pares.
Eto, oy.
Daniel.
Basta. Hindi na naubos. Bakit?
Anghang.
Sila kasi ng so, ano, sobra-sobra. Tignan mo, malapit na.
Ba't mo kasi ginamit, Jude? Kala namin mahina yung sauce.
Approve.
Approve. Ata.
<laughs>
Ang sarap pero ang sakit. Oh.
Sarap. Sarap. So, ayun guys, after nung pares kanina. Well, magulo yung clip pero nagpares kami tapos ngayon nasa school ako. At check ko yung mga nag-aayos sa S na SC sa bulletin board na project namin, sa pang-project. So, ayun sila. Ayun sila. Maiingay sila eh. Pero, ayun lang. Kaya naman, kaya pa naman. Tingin ka, magkaya nga. Hi kay Sir DJ. <laughs>
Ba't wala?
Oh, ano? Kay Sir DJ, baliw.
Bakit sila lang?
Oh, sige, lahat. Gusto mo. Oh. Well, yun guys, kita niyo naman sila. Mga masipag kong SC. Well, sipag sila lahat, yes. Pero, ngayon pa lang yun ha. Nagsisimula pa lang sila ngayon. Today is Monday. Oo, ay Tuesday pala. Tuesday of the 11th ng July. Tama ba? Or 12? 11. So, ayun. And, wala lang. Isa yun sa mga last projects namin as a group. Since, ayun nga, mas maganda to welcome the school year with, of course, fresh equipments like yung mga tables natin. Tapos, ano bang mga toiletries, plus itong bulletin board. Kasi yung bulletin board talaga is, kahit sabihin na natin low-tech, pero mahalaga pa rin yun, no? And, of course, yung mga classroom dito. And nililinis na siya, inayos na, pinipinturahan na. So, talagang maraming improvements right now sa school na to. And I recommend na St. Joseph's College kayo for at least, no? At least siguro for grade school or high school, and especially sa senior high school, no? Maraming possibilities, no, na maganda dito sa St. Joseph, plus sa college din. Mas maganda kung dito kayo magka-college, of course, dahil syempre kahit unti lang yung mga program offerings, pero tutok yung mga teachers lalo sa mga students, no? Kaya mas maganda kung dito talaga. Hindi ko alam kung next natin eh, pero tignan natin. <laughs> So yun guys, tapos na. Tapos na ang unang araw. Hindi naman tapos actually, no? Actually, matapos pa lang. I'll take you to my next day. Kasi next day, dito talaga, marami. Today is Tuesday, bukas Wednesday. A day in my life, diba? So, ibig sabihin, simula dapat ngayong hapon hanggang bukas ng tanghali. Diba, tama ba? Oo, ganun. Di ba ganun yun? Basta yun. Hindi. Gawin natin hanggang gabi. Pero, alam nyo, ngayon talaga, marami talagang gagawin. Pero, somehow, nagawa naman. Kasi, ngayon, kumuha na ako ng manpower sa SC. So, ginagawa nila kanina, nakita niyo naman kanina yung bulletin board. Plus, nag-ayos na rin ako ng onte sa office. Well, somehow, paunti-unti, no, naayos ko na siya. Hindi naman na siya naging disco, but honestly, ginawa ko siyang more on a suitable office para sa papalit sa akin. And sa mga officers na papalit sa iba pang officers. So, most probably, The main goal din kasi ng pag-ayos ng isang office, no, which is not really di na-obtain ng mga dating SCs, is at least may headquarters ang student council wherein they will have their meetings, no, or whatever it is, no? And then dito sila, actually hindi naman to bahay pahingahan, but it's an office wherein they will accept the students. For example, kapag may mga programs or activities dito i-meeting, or at the same time, kapag may mga documents na kailangan ayusin regarding student council or whatever purpose it is, ayan, dito yung office, bukas yung office para sa kanila. And of course, kung sino mang manalo presidente, sa kanya trusted lang yung susi, which is nasa OSA. So, marami talagang bagay na mangyayari for next student council for the next years. And one of them is having an office na ganito kalaki, hindi tulad nung dati na basket sa, ang dating office ng student council is, I think, dun sa may tambakan, sa may basketball, sa may Van Merk. Yun. So, di naman talaga nagkaroon ng permanent home ng student council ng bed. So, at least eto, meron na tayong permanent home para sa inyo, sa mga student council ko, na bago, no? At least sana, through this student council office, mas maging productive yung mga meetings ninyo, mga gusto niyo nung gawin for the whole school community, the bed community. Okay, double chin ako. And at the same time, no, at least, plus yung mga projects na ginawa namin as a council, no, of course, headed by me, syempre at least maging inspiration yun para sa inyo na, ang student council, hindi lang ganito ang limitations, no? Kasi dati, sinasabi, ang student council ng bed ng St. Joseph's College, wala masyadong nagagawa, no? Bakit? Hindi natin alam. But now, I'm telling you, marami kang magagawa. Marami kayong magagawa sa council. You just need to have at least the determination, no, para gawin yung mga bagay na gusto mong gawin as a president or as a leader ng council. And then, just make a proposal out of it. And then, of course, syempre, aaprubahan yan, no? You are all together, plus, you are all cooperating with each other. Yun lang ang mahalaga. Sabi ko nga sa NGL ko kanina, sa araw, ang susi lang dyan is communication, creativity, and of course, cooperation. I think cooperation isa. Pero alam ko, communication yung isa, tapos creativity isa. No? Pag wala kayo nun, hindi mabubuo ang council. No? You need the creativity para at least maisip mo kung ano yung mga pwedeng gawin. Communication.
Paano mo i-communicate yung mga naiisip mo? Cooperation. Paano kayo magtutulong-tulong as a one student council para matapos or magawa itong project na ito? No? So, ganun lang kadali. Actually, madali lang siya. No? Madali lang siya if you have the proper knowledge and you have the proper understanding kung ano yung dapat gawin na sa council. Ayun lang. Well, konting lecture lang, pero kanina, swimming na tayo. Pagod din ako dun. Hindi mo nakakapagod, pero whatever. Ang pangit ang double chin ko kanina. Pero, yun talaga. So, yun. I'll see you guys tomorrow for a new video. A new video. A new day, syempre. Dahil bukas, mas madugo ang araw ko. Bye.